Umabot na sa 47 na mga kaso ng election gun ban violation ang naitala ng Police Regional Office 1 simula noong Enero 12 hanggang sa unang linggo ng Marso. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Benigno C. Sumawang, ang hepe ng Regional Public Information Office, na isa dito ay mula sa Comelec Checkpoint, 27 naman sa mga police response, 15 sa anti-illegal drugs, dalawa sa gun buy bust at dalawa naman sa iba pang law enforcement operation. Anya na sa bilang na ito, 44 dito ang mga may nakumpiskang baril habang nasa 45 naman ang mga naarestong individual. Saad pa ni Police Lieutenant Colonel Sumawang na mas marami pa rin ang datos nila dito sa Pangasinan kumpara sa tatlong lalawigan dito sa rehiyon. Dagdag nito na wala pa naman anya silang na-encounter na mga nanlaban o pumalag sa mga isinasagawa nilang checkpoint dahil sumusunod naman ang komunidad sa kanilang pinapatupad sa kakalsadahan. Kaugnay nito na nagpapatuloy din ang kanilang pagtutok sa mga loose firearms o mga unregistered at expired kung saan sa bawat araw ay mayroon silang naitatala dahil sa kanilang pagsasagawa pa rin ng revitalized Oplan Katok at police visitation sa mga individual na nasa kanilang listahan upang maisurrender at maideposit sa kanila, gayon din ang safekeeping sa bawat provincial office.
As of January 12 to 12 midnight, yung naipost dito, March 10, 2025, dun sa mga accomplishment po natin, sa mga pag-conduct po natin ng checkpoint, no? Sa mga gun ban violation cases po, meron na tayong 47 na gun ban violation cases. Out of that 47, yung confiscated firearms po natin is 44. Yung arrested na tao po ay 45. Kung titingnan natin yung datos, out of that gun ban violation cases na 47, isa yung nanggaling sa checkpoint, 27 sa police response o yung mga nagpapasis, no, and during patrol operation, 15 sa anti-illegal drugs o kung saan na during that operation may nakukuhang baril, and dalawa sa gun buy bust, and other law enforcement operation meron tayong dalawa. As to the exact data, majority pa rin tayo. As to the exact number, i-forward natin. But as to the data, pinakamarami pa rin ang sa Pangasinan. So far, sir, wala pa naman po tayong reported. Lahat naman po ay mas lalo sa checkpoint ay sumusunod naman na ang mga community natin sa pinapairal nating checkpoint. Yes, Bombo, po, Bombo Oliver, meron tayong mga recorded pa rin yung about sa Patuloy pa rin eh, yung sa revitalized patok natin, di ba? Yung safekeeping ng firearms, yung surrender, deposit, meron tayong mga nire-record every PPO. Tuloy-tuloy yan. Aside from yung sa pag-conduct natin ng yung sa checkpoint natin, ano, sa Enhanced Managing Police Operation, tuloy pa rin yung kampanya natin sa mga loose firearm through revitalized katok, visitation, yan. Kaya yung mga nagre-respond naman ay meron tayong daily na naitatara o naire-record yung mga nagsusurrender, nagde-deposit. Ito yung mga expired, yung mga hindi pa mag-re-renew, but of course, within the span of time, meron tayong mga parameters na sinusunod. So far, since hindi na naman tayo tumututok sa election gun ban, yung sabi ko nga, yung operation natin sa anti-illegal drugs, yung patrolling natin, and yung focus natin sa other to preempt other criminal activities ay patuloy pa rin. But as to the record nga, sa record natin na 47 gun ban ng violation cases, ito yung most recorded. Although yung accomplishment natin sa anti-illegal drugs ay kumpleto pa rin yung pagka-conduct natin. Oo.
Opo. Samantala, binahagi naman nito na nagkaroon na ng unang kaso ng election-related incident dito sa rehiyon na nangyari sa lalawigan ng Ilocos Sur, partikular na sa lungsod ng Vigan. Kinasangkutan ito ng isang incumbent Sangguniang Bayan member o konsehal na tumatakbo din sa kaparehong posisyon sa bayan ng Cauayan sa parehong lalawigan. Kumakain anya ang biktima sa isang karinderya sa nasabing lungsod nang pagbabarilin ng riding in tandem na sakay ng motorsiklo kung saan natamaan ang kanyang ulo na nagsanhi ng kanyang kamatayan. Dahil sa pangyayaring ito, patuloy na pinapaigting ng kapulisan ang kanilang pagtutok sa mga lugar na nasa areas of concern, maging ang seguridad ng bawat kandidato ngayong halalan. Nanatili anya na nasa 13 ang naideklarang areas of concern sa rehiyon, kung saan walo pa rin sa Pangasinan, tatlo sa La Union, isa sa Ilocos Sur at isa naman sa Ilocos Norte.
As to the record, meron tayong isang election-related incident, yung nangyari sa Vigan, o validated election-related incident. So far, yun pa lang yung isa na nandito sa record natin. Ayos, Bombo Oliver, actually, meron na tayong naipilang kaso dyan sa considered na cleared na yan, although yung sa suspect natin sa hindi pa, yung sa at large pa siya. But of course, identified naman na yung sa suspect natin. Oo. Actually, sa investigation, eh, di ba, kumakain siya dun sa may, dun sa Vigan at ito, binaril nga. But of course, Doon sa investigation na kinonduct ng provincial PPO at nakarating na din sa, actually, meron tayong validation na sa provincial. Oo. But nung napunta sa national ay may kwan siya sa election-related na incident. Namatay siya yung Sangguniang Bayan. Oo, na tumatakbo Sangguniang Bayan. Ito po, yung sa pangyayaring ito ay, of course, sa standing order po ng ating regional director ay lalong pinaigting ng ating mga police station itong ating pag-conduct ng ating anti-criminality campaign, no? Hindi lang sa pag-conduct ng checkpoint, patrolling, visitation, lahat ng mga preemptive measure, no? Ini-engage din natin ang ating mga social media sa ating mga Facebook page ng mga police station, kung saan ay nag-focus tayo yung mga safety tips kung paano maiwasan itong mga ganitong insidente. Kaya ito yung ina-assure naman ng ating regional director na hindi magkakampante ang ating mga kapulisan. Patuloy na 24/7 na sinasabi natin na we will perform our given duties. Hindi lang naman sa kalsada nakatutok itong mga pulis natin, of course. Mas lalo na sa mga area na alam natin na may posibilidad na magkaroon ng tensyon ay mas nagbibigay tayo o nagde-deploy tayo ng mga karagdagang pulis para ma-preempt natin o maiwasan ang anumang insidente. So far, kasamang Bombo, yung areas of concern natin as ito'y validated ng ating Commission on Election, meron tayong 13 o 13 na areas of concern dito sa Region 1. Kung susumahin natin na meron tayong isa sa Ilocos Sur, isa sa Ilocos Norte, tatlo sa La Union, at walo sa Pangasinan.
Panawagan naman nito sa mga tumatakbo ngayong eleksyon na dapat na panatiling malinis ang halalan at sumunod sa mga iba't ibang alituntuning pinapatupad ng kanilang hanay. Gagawin anya nila ang kanilang mandato upang maging mapayapa ang eleksyon at pagkatapos ng halalan dahil 24/7 ang kanilang pagtutok dito.
Mula po sa ating regional director, sa ngalan po ng ating regional director, ito po yung apila natin, ano, lalo sa ating mga kandidato na panatilihin po natin na malinis ang eleksyon. Sana po ay maki-cooperate tayo, no, sa pinapatupad na mga alituntunin. Sa ating pong mga PNP, ang pinapabot po namin ay gagawin po namin yung aming kaukulang trabaho upang mapanatili at masigurado na itong eleksyon natin ay maging mapayapa. Kahit after election ay patuloy naman tayo. 24 hours pa rin tayo na nagsiserbisyo sa ating mamamayan.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time Patrol numero 5, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!